Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Bagamat inaprobahan na sa plenary deliberation kahapon, November 9, ang 2.3 billion pesos na confidential at intelligence fund o CIF ng Office of the President, kinwestiyon pa rin ito ng ilang senador. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, wala naman siyang problema kung mabibigyan ng CIF ang OP, subalit hindi ito makatwiran at questionable ang legal basis nito. Dagdag pa ng senador na hindi tungkulin ng OP ang tagakalap ng intelligence report sapagkat consumer mismo ito ng intel information na mula sa ibang ahensya tulad ng AFP at PNP. Paliwanag naman ni Finance Committee Chairman Sonny Angara na nagdepensa sa budget ng Pangulo, mahalaga ito dahil ang Commander-in-Chief ang siya mismong mangunguna sa mga crucial at final na desisyon ng mga suliranin sa bansa. Dagdag pa nito na ang CIF ng Pangulo ay hindi nadagdagan at pareho lamang ang halaga tulad noong nakalipas na 4 na taon. 15 Overseas Filipino Workers o OFWs ang nakabalik na ng Pilipinas mula sa Lebanon nitong mga nakaraang linggo. Ang unang batch ng 6 ay dumating noong Biyernes, November 3. Ang sumunod na grupo ng 9 na OFWs ay dumating naman noong Miyerkules, November 8. Personal na sinalubong ni Department of Migrant Workers o DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac at Department of Foreign Affairs o DFA Undersecretary Eduardo De Vega ang mga ito at nagbigay ng katiyakan ng tulong at suporta ng pamahalaan sa kanila. Mahigit 100 OFWs ang nagsabing nais nilang magbalik bansa matapos itaas sa Alert Level 3 ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon sa Lebanon dahil sa tumitinding sagupaan ng Hezbollah militant group at Israel. Samantala, may 2 OFWs mula sa West Bank ang tumawid ng Jordan para makabalik ng bansa. Sila ang unang umuwi mula sa binanggit na lugar at dumating noong November 8. May 123 Pilipino ang nasa West Bank, 91 ay resident Filipinos na may asawang Palestinian, kani-kanilang mga anak at apo, gayon rin ang 9 na madre sa magkakaibang religious congregations at 23 OFWs. Nakataas ang Alert Level 2 sa West Bank. Imbitado at dadalo si Vice President Sara Duterte sa seremonya ng pagpapalit ng pangalan ng Agham Road sa Senator Miriam P. Defensor Santiago Avenue bukas November 11. Inimbitahan ng pangalawang pangulo ni Narciso June Santiago, asawa ng dating senadora at kilalang supporter ng mga Duterte.
Inappoint si Santiago bilang Presidential Advisor for Revenue Enhancement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaang ipinasa sa Senado ang panukalang Republic Act 11963 noong July 24 para sa pagpapalit ng pangalan ng mga binanggit na kalsada bilang pagpupugay sa namayapang senador at naglapse into law noong October 12. Kaugnay ng seremonya, isasara ang bahagi ng BIR Road at East Avenue simula mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas November 11, Sabado alas 8 ng gabi. Apektado ng road closure ang bahagi ng BIR Road papuntang Quezon Avenue mula sa bahagi ng Bangko Sentral ng Pilipinas hanggang Pag-asa Science Garden. Kabilang sa isasara ang bike lane at service road. Isasara rin ang bahagi ng bike lane sa East Avenue malapit sa entrada ng BIR Road. Mananatili namang bukas sa trapiko ang kabilang bahagi ng BIR Road papuntang East Avenue. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.